Sa pamamagitan ng isang resolusyon ay idineklarang persona non grata ng Cotabato City Council si Ministry of Trade, Investment and Tourism Director General Roslaini Sinarimbo matapos ang pang-iinsulto di umano niya kay Mayor Bruce Matabalao sa isang event noong September 16. Sa regular session ng City Council kahapon, sinabi ni Matabalao na sadyang inapakan ng ilang beses ni Sinarimbo ang kanyang paa at pinagalitan dahil late daw ang alkalde sa Tourism Summit event. Inakusahan din daw ni Sinarimbo ang alkalde na sumira sa itinerary ni Tourism Secretary Christina Frasco na bisita sa Tourism Summit. Sinabi naman ni Matabalao na may natanggap siyang itinerary na bibisita muna sa City Hall si Frasco bago dumalo sa event sa KCC Convention Center. Isa umano ito sa ikinagalit ni Sinarimbo. Nang gagawin na sana ang ribbon cutting ay hinanap daw ni Matabalao si Sinarimbo at nang magkita sila ay makikipagkamay sana siya pero tinapik daw ito ng BARMM Tourism official. Ang alkalde rin daw ang sinisisi ni Sinarimbo kung bakit hindi na tinapos ni Secretary Frasco ang event dahil sa pag-imbita ng alkalde kay Frasco sa People's Palace. Binaliwala lang ng alkalde ang nangyari pero para sa City Council, ang ginawa ni Sinarimbo sa kapwa nito public official ay pang-iinsulto at kawalang respeto umano kay Matabalao bilang alkalde ng lungsod. Sinusubukan naman ng DXMS Radyo Bida na makuha ang panig ni Sinarimbo hinggil sa hakbang ng SP pero wala pa itong tugon. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.